Nandito tayo sa Seafood City. Ha?
Sinisigang.
Oo. Na ano mo yung accent ko ha? Palitan ko na, nabulok na ito eh.
Inalis na nila yung ano, nilinis na nila.
Ano ma?
Catfish.
Catfish? Ano na nga ang catfish? Ah, hito.
Tulingan, no? Hito.
Hito.
Tignan mo, nilinis na nila.
Oo nga no.
Tagalog, Tagalog, Bisaya.
Ha?
Tagalog, Tagalog, Bisaya.
Oo, lamas.
Ito ay pamintang buo. At ito naman ay pamintang durog. Ito ay dahon ng laurel.
Galing daw siguro sa Spain.
Ang
<laughs> Spanish mackerel. Pinalinis ko na yung
At ito, these are mushrooms. Mushroom sa Tagalog ay kabute. At these are dried taro leaves or pinatuyong dahon ng gabi. Ito naman, munggo. Mung beans. Munggo. Ito ay sandok. At ito, sa Tagalog ay kutsilyo. Kutsilyo. Ito naman, kaldero. Kaldero. At ito, kawali. Kawali.
Ito ay mga kutsara at tinidor. Ito ay tinidor at ito ay kutsara. One fourth. Ito ay labanos. Ito ay pechay.
five hundred, five hundred.
At ito ay upo. Ito ay ampalaya. Mama, ano yan?
Talong. Talong Pilipino.
I saw something. Look who's this? It's Doraemon. Si Doraemon nasa tofu. So cute. Ang sabi, thank you. Salamat po.
Alam mo, wala na tayong bihon.
Hmm?
Buti may na.
Wala na yun.
Palitan mo kaya?
Sabi ko sa'yo, mga luma na yun nandun.
Ganun ba? Malalim ba yun?
Hindi naman gaano.
Ay, meron pang laman?
Ah, thank you. Alas otso pasado na.